Kaya ika, nagkasala ikang uwan.
Fresh. Kakainin ko na.
Poor food naman kasi, hindi naman pet. Magbalat ng papaya para sa tinulang native na manok. Mm. Okay na yan. Fresh na fresh.
Ah, ito na lang palang nasa talyas ang videohan mo.
Oh. Paglagay nito. Okay na. Mamaya yun, yung pagpalaw ng niyog. Dami na yung views. Yung umaga nga na binidyo-videoan ko yung